Napuntahan na natin tong MATANGBA. At base sa mga tropa nating Marites, may natatagong yaman daw dito. Kaya bumalik kami sa malaparaisong lugar na to. Tara mga boss, samahan niyo ulit kami tuklasin ang natatagong yaman ng MATANGBA. Yo, what's up mga boss? Araw ng Sabado na naman ngayon. Kaya matik sa tropa yan. Binalikan namin tong malaparaisong lugar na to. Sa pagkakataon to, may ibang pakay kami. Nabalitaan kasi namin, may natatagong yaman daw pala sa maagos na ilog na to. Kaya nung nalaman ng tropa, di na kami nagdalawang isip subukan to. Total, malapit lang naman to mula sa barangay namin. At tamang-tama, mainit ngayon. Lamig pa naman ang tubig dito. Kasi ang lamig ng relasyon nyo. Aray ko, nagsimula na kami maghanap. Una naming sinubukan sa part na to. Kasama ko si Kuya Yayan, si Kuya Ken, at ang pangmalakasang cameraman, si Kuya Totoy. Tagal namin bago makahanap. Di pa naman namin kabisado dito. Unang makakakuha dito si Kuya Yayan. Tuwang-tuwa siya sa part na to mga boss. Sobrang saya na may halong kilig at ewan. Pero ako, ni isa, wala akong makita. Buti pa to si Kuya Yayan, may nakuha na. Dito naman magkakatabi na kami para sure na. Ito ang teknik na naisip namin para siguradong walang makakaligtaan. Maya-maya pa may nahanap na rin si Kuya Ken. Tawag niyan dito sa amin, Bibi. At ito na nga ang pakay namin dito mga boss, ang maghanap ng bebe. Hanap bebe, ganun. Ano tawag niyan sa lugar nyo mga boss? Share mo naman sa comment section. Ayan na, may nahanap na rin ako. Maliit nga lang. Ipapakita ko sa inyo kung saan at kung paano namin kinukuha yan mga boss. Gayahin nyo lang ang ginawa ko dito. Ganyan lang kasimple mga boss. Minsan marami yan na halos magkakatabi lang. Sana all. Pag ganitong mababaw, pinapaypay lang namin yan gamit mga kamay namin. Tsambahan lang din ng ganitong teknik. Kailangan lang ng konting tiyaga. Pero di ka naman maiinip at nakaka-enjoy talaga manguha nito. Lalo na pag matapat ka sa area na marami. Sunod-sunod na ang kuha namin dito. Sari-saring sizes. Minsan maliit, minsan maliit pa rin. Wala eh. Pero okay na to. At least meron. 'Di ba? Nagstay muna kami sa area na to. Meron naman kahit papano. At confirmed na talaga na may mga bibi dito. Sarap pa naman yan. Anong luto o masarap dyan mga boss? Marami din ba niyan sa inyo? Nangunguha ka rin ba nito? Sino kasama mo? Kayo pa ba? Mahal ka? Hiwalay na kayo? Sorry, sorry. Nasobrahan sa tanong. Tingnan nyo naman ang lugar mga boss. Sa totoo niyan, bonus na lang ang bibi na to. Sa lugar pa lang bawing-bawi ka na. Tapos may ganito pa. Sobra-sobra na yan, insan. Tingnan nyo ulit to mga boss. Para makabisado nyo kung paano manguha nito. Paypayin nyo lang ng ganyan at lagyan ng konting feelings. Tapos dukutin gamit daliri. Parang ganito, manood at matuto kay Kuya Yayan. Galing niya dito mga boss. Dami na nakuha niya dyan. Minekos-mekos niya lang mga bato. Tapos yan, sinundot gamit daliri. Ganyan lang kadali at kasimple. Siguro naman may idea ka na kung paano. Pwede nyo subukan to kasama ang tropa. Mas masaya pag sabay-sabay kayo manguha nito. May nahanap dito si Kuya Ken. Yun nga lang, bumuka. Nice scam si Kuya Totoy sa part na yan. Tuwang-tuwa naman mga kolokoy. Dito naman may nakita si Kuya Totoy. Ito na kaya ang sagot sa mga dasal namin? Itatago muna namin yan. Tapos sa January eleven, twenty thirty-seven, tsaka na namin ibebenta. Una namin bibilhin Toyota Land Cruiser. Yung kulay black para maangas. Toyota, baka naman. Pero sa ngayon, mangunguha muna kami baby. Dito muna tayo sa makatotohanan. Lumipat na kami ng area sa park na to mga boss. Susubukan namin dito, baka meron din. Agad-agad na kami naghanap dyan. Hiwa-hiwalay muna kami dito.
At maya-maya lang nakahanap na to si Kuya Yayan. Malaki tong nakuha niya. Mga limang kilo, ganun. Yan palang lahat nakuha namin mga boss. Tapos yan pa si Tarzan. Mas lalo kami minalas. Visit. At patuloy ang paghahanap ng bebe. Kukunti lang nakuha namin sa part na to. Matagal bago may makuha. Pero dito mukhang may nakita si Kuya Ken. Sheesh! Galing. Nagutom konti ang tropa kaya umahon muna kami. Pahinga lang daw muna saglit, tapos lipat na ng area. Yan palang lahat nakuha namin mga boss. May dala nga pala kaming tinapay kaya nilantakan na muna namin. Di na muna kami nagluto dito. Hapon na rin kasi. Susunod na lang siguro at mas maaga na. At ito na ang pinakamalungkot na part sa video na to. Napansin namin kalat-kalat na mga basura dito. Sana naman maging responsable tayo sa mga ganito. Ang ganda sana ng lugar na to. Di naman sa amin to pero advice ko sa mga magpupunta dito, irespeto sana natin ang lugar. Di naman siguro mahirap kung iipunin natin ang mga basura sa iisang lagayan lang. Sana makatulong ang video na to para maiwasan na mga ganito.
Nakakalungkot lang mga boss kasi ano, ang dami nang nakatambak na basura dito. Nadat na namin dito, mga naiwan to ng mga pumunta dito.
Nagkalat lang mga disposable na gamit. Di naman namin kaya na tingnan lang mga to. Dito kasi kadalasan pumepwesto pag may nagpupunta dito. Kaya sa susunod na punta nyo, baka naman. Pero naniniwala ako na mas marami pa rin matitino. Mas marami pa rin responsableng tao pagdating sa mga ganito. Inipon lang muna namin to sa isang tabi. Ito lang muna magagawa namin sa ngayon. Wala naman kaming malaking lagayan. Sana marami makapanood nito para di na maulit to. Move on na muna tayo mga boss. Balik trabaho na. Sa wakas, nakahanap na kami ng area na maraming bibi. Nakalinya lang kami dyan para walang gaano makaligtaan. Ang dami namin nakuha dito mga boss. Parang mas marami pa nga sa unahan pero dito na muna kami nagstay. Halos pare-pareho lang ang laki ng mga bibi dito. Pero okay lang kahit medyo maliliit kung marami naman, di ba? Medyo malakas din ang agos dito kaya lumilinaw agad ang tubig. Mabilis makarami pag ganito. Sa susunod na punta namin, didiretso na kami agad sa area na to. At mas marami na kami sa susunod para mas masaya. Kung taga rito lang ako, araw-araw siguro ako nandito. At halos araw-araw may naliligo dito. Na-mention ko na ang location nito nung nauna kong video. Sa mga gusto manood, ilalagay ko ang link sa description. May iba din ako mga video na kaaliwan mo rin. At balik tayo dito kay Bebe. Ayan na mga boss oh, magkakalapit lang. Halos dikit-dikit na ang iba dyan. May mga malalaki din sa area na to. Mababaw lang din dito kaya mas madali manguha. Kahit yung ibang bata dito marunong na rin manguha niyan. Lalo na mga taga rito mismo sa Barangay Antipolo. Mga isang kilometro lang kasi to mula sa baryo nila mga boss. Nilalakad lang nila papunta dito. Gilid lang pati ng kalsada. Ayan na mga boss, medyo marami na tong naipon namin. Siguro mga six hundred twenty-one na yan. Bilang na bilang ko yan, magaling ako sa P E. Malalaki tong nakuha ko. Ang tataba pa naman yan. Di na kami lumipat ng pwesto. Total marami naman na dito. Umaahon-ahon lang kami pag medyo nilalamig na. Ang lamig din kasi pag matagal na nakababad. Medyo nakakapagod din pero sulit naman. Yung feeling na nakaligo ka na, may bebe ka pa, 'di ba? Ay! Medyo marami na tong nakuha namin mga boss. Kaya napagpasya na ng tropa na umahon. Yan na lahat nakuha namin mga boss. Pwede. Salamat sa panonood.